Hello guys, meron ako gustong i-share. Ah, gusto ko lang sagutin yung isang comment na ito actually madalas ko itong nakikita sa bawat video na aking ina-upload na ako daw ay umalis lang sa Seventh-day Adventist dahil ako daw ay nagtampo lang. Ayan. So, sagutin ko po yung ganitong question. Alam niyo po mga kapatid, ito in general ha. Ah, kaya may ganitong pagpapakalat ng issue against sa akin kasi lumabas ako sa Seventh-day Adventist. At sa aking paglabas ay inexpose ko yung isang bagay na hindi dapat nakikita sa isang church na nagpapakilalang tunay na bayan ng Diyos. Siyempre, marami namang nakakaalam yan. In-expose ko kasi na ang ospital ng Adventist based po sa history ay nakapagsagawa ng tinatawag na elective abortion. Ito po ay isang uri ng abortion na labag po sa Biblia. Na dito, pinapahintulutan ng ating church sa pamamagitan ng abortion guidelines na napagkaisahan doon po sa Executive Committee, kinabibilangan ng matataas na opisyalis ng Seventh-day Adventist, kasama na po dito yung presidente, na binibigyang pahintulot based po sa abortion guidelines ng Adventist ang isang magulang as long as magpapasya siya, hindi siya pinilit, na ipa-abort ang nasa sinapupunan niya kung ito po ay merong special cases. Ano po yung special cases? Ito po yung uh, nabuntis, bunga ng rape at incest. Ganon din kapag uh, na-detect ng doktor sa diagnose na yung ipapanganak ng isang babae ay merong abnormalities or merong physically and mentally defect. Halimbawa po niyan is yung mongoloid. Yan po ay merong physically at mentally defect. Sa abortion guidelines, as long as yung magulang magpapasya, ipinahihintulot po itong ipa-abort sa atin. At based po sa history ng Adventist Hospital, ay naisagawa po ang ganitong klaseng abortion. In-expose ko po ito at ipinaalam sa mga kapatid na ito po ay labag sa Biblia. Pero syempre, may mga panatikong Adventist, hindi naman lahat, pero merong mga panatiko. Ano po yun? Yung wala silang pakialam kung totoo o hindi yung sinasabi mo. As long as makakasira ito sa church, gagawa sila ng paraan para hadlangan ka. Isa sa mga ginawa nilang taktika, paraan, is sirain yung aking pagkatao. Kumbaga, idinidiin nila sa mga churches, ikinakalat nila na hindi totoo yung uh, dahilan ng aking paglabas, which is yung abortion nga po. Ang totoo daw pong dahilan, ako po ay nagtampo lang. So kapag ka meron kang nakausap na Adventist, lalo na hindi naman nagpa-fact check, madalas maririnig mo sa kanila na, na ako ay nagtampo lang kaya ako nagtopic ng abortion. Pero ako, magiging fair ako sa inyong lahat para maging malinaw. Gusto kong uh, sagutin ito para bigyan ka ng idea na kung totoo yung bagay na ito, Kung totoo man na ako ay nagtampo. Ibig sabihin, hindi talaga totoo yung aking mga uh, isiniwalat about sa abortion guidelines ng Seventh-day Adventist. Pagkaman totoo naman kasi talaga yan eh. Kahit nga sabihin natin totoong nagtampo ako, hindi naman mawawala yung aking presentation, nandiyan dyan pa rin naman yan. At yan po ay nakabase sa mga, sa mga reliable source sapagkat yan po ay galing mismo sa atin ng mga evidence. Pero magkaganon pa man, para maging fair sa inyo, is bigyan linaw natin, totoo ba talaga? Totoo ba talaga na ako ay nagtampo lang kaya ako lumabas sa Seventh-day Adventist? Alam niyo po, mga minamahal, mahal na mahal ko ang Seventh-day Adventist Church. Katunayan, ang asawa ko isang Adventist eh. At ako po ay nag-aral ng theology sa Adventist University of the Philippines sa A U P dyan po sa may Silang Cavite. Wala po sa aking hinagap na lumabas sa Seventh-day Adventist. Nga lamang, hindi ako panatikong miyembro. As long as nakikita kong tama ang aral, nagpapatuloy po ako. Pero kapag ka meron ako nakitang aral na pwede mong mai-consider na hindi gagawin ng tunay na iglesia, inaalisan ko po ito. Kasi mayroong mga pagkakamali na hindi mo naman pwedeng i-judge ang church para sabihin uh, sa kabuuan ay hindi na tunay ang iglesia. Pero meron namang uri ng pagkakamali na may kukonsider mo na ang church na yon ay hindi talaga tunay na sa Diyos. Meron ganong klaseng pagkakamali. Like for example, pagsamba sa tao. Hmm, sa pinanggalingan ko sa I N C, kami ay sumasamba sa tao kay Jesus. Eh, kahit anong payo ng mga miyembro sa akin noon dati na, eh, huwag kang tumingin sa tao, doon ka sa Diyos tumingin. Eh, ang problema, yan yung practice ng miyembro eh. Yan yung practice ng kabuuan sapagkat galing yan sa pamunuan. So, may kukonsider ko na ang I N C sa aking pag-aaral, hindi tunay na iglesia sapagkat hindi naman magpapasamba ang Diyos sa tao. Nung umanib ako sa Pentecostal, ang Pentecostal, nakita ko doon nung nagpumasok ako sa School of Theology, pera-pera ang labanan talaga. Nangangaral na lang kami ng dahil sa pera. Ang tunay na iglesia, hindi ganon. Imposibleng gawin ng tunay na iglesia na mangangaral ka para lang sa pera. So may kukonsider ko yung pagkakamali na yun na batayan para masabi kong hindi ang tunay na iglesia. Nung umanib naman ako sa Seventh-day Adventist, tumagal din ako dito kasi nga uh, commandment keeper sila. Pero hindi ako naging panatikong miyembro. Kapag ka nakita ko yung isang aral na dapat ituwid, itinutuwid natin. Pero merong aral na hindi basta mali na itinutuwid lang. Merong mali na may kukonsider mo na ang isang iglesia, hindi talaga tunay yan nasa Diyos kasi hindi yan gagawin ng isang iglesia na sa Diyos. Ano po yun? Yung pong abortion guidelines na yan ay pinagtibay pa sa General Conference Executive Committee. So hindi gagawin ng tunay na iglesia na bigyan pahintulot ang sino mang tao na i-abort niya ang isang walang kalaban-labang bata dahil lamang sa ito ay merong physically or mentally defect. Hindi rin gagawin ng tunay na iglesia na payagang ipa-abort kapag ka ikaw ay na-rape or ito ay bunga ng incest o sapin-sapin sa circle ng family. Alam natin, hindi maganda yung ganong karanasan. Pero hindi naman ibig sabihin, ginajudge mo na kung tumututol ka sa gano'n. Kasi ang Bible mismo tumututol sa bagay na yun. So may kukonsider natin na ang Adventist hindi ho tunay na iglesia sapagkat meron pong ganyang cases sa kanilang history. Kaya ako lumabas po ako talaga dyan. Pero ito sarili kong pasya. Mapapansin niyo, wala naman ako niyaya na iba. Kasi sila pa rin naman magpapasya sa kanilang sarili. Ngayon, ang paraan nila para hindi mapapaniwala sa akin yung ibang miyembro, ang ginagawa nila is nagpapakalat ng fake info. Ano po yun? Ako daw po ay nagtampo. Ngayon, tutulungan ko na yung isang miyembro na nagpapakalat para naman, uh, to be fair, kung totoo talaga yung accusation, Eh, huwag kang maniwala sa akin kung totoong nagtampo ako. Pero magpapakita ako ng mga evidence po sa inyo na yun pong ipinapakalat na ako'y nagtampo, ito ay ikinakalat lang kasi meron po silang itinatago sa tao na ayaw malaman. So, sana maging fair ka ngayon para matimbang mo kung ako ba na isang tunay na Seventh-day Adventist na nagmamahal sa Seventh-day Adventist, ako ba ay nagtampo lang o yung church mismo ang nagtampo sa akin? May tatlong pangunahing dahilan na ibinabato sa akin kung bakit daw ako lumabas sa Seventh-day Adventist. Unang-una is hindi daw ako na-sponsoran. Sa mga hindi ho nakakaalam, ako po ay nag-aral ng theology sa A U P or Adventist University of the Philippines dito po sa may Silang Cavite. Sa pag-aaral ko ng theology, ako po ay working student. Sa aking pagiging working student, syempre hindi naman madali talaga ang pag-aaral dyan. Pero syempre dahil yan po yung ating linya, which is yung pag-aaral ng salita ng Diyos, ay kinakaya po natin kahit na yan po ay mahirap. Ako naniwala, hindi naman madali ang pagte-theology. Kahit siguro gaano ka katalino, hindi mo masasabing ganun, ganun lang ka-easy ang pag-aaral dyan. Ewan ko lang sa iba kung sobrang gifted sila. Pero ako naniwala, hindi ganun kadali talaga ang pag-aaral sa theology. Pero hindi sapat na dahilan para magtampo ka dahil lang sa hindi daw na-sponsoran. Bakit? Unang-una, kahit wala akong sponsor, working ako eh. Kaya kong pag-aralin yung sarili ko. At nakakapag-aral po talaga ako. Nag-start po ako sa theology uh, two thousand seventeen sa natatandaan ko. Wala naman akong sponsor. Ilang taon wala akong sponsor. Pero hindi naman ako lumabas sa theology, nagpapatuloy ako. So, hindi totoo na ako ay nagtampo dahil hindi na-sponsoran. Bakit? Lumakad yung mga taon na isa akong theologian, working lang po ako. Hindi ako ini-sponsoran. Wala ho akong sponsor. Pero hindi naman sa buong panahon ganon. Dumating sa point na ako po ay, na, actually napuno ho ako ng sponsor. Sa dami ng sponsor ko, uh, kaya ko pa magpaaral ng isa pang theologian eh. Sa totoo lang eh. Kaya yung mga nagsasabi na ako daw po ay hindi na-sponsoran sa pagte-theology, kaya nagtampo, hindi ho ito totoo mga kapatid. Napakarami. Nahihiya ako sa mga ano, sa mga Adventist kasi weekly, sunod-sunod yung aking schedule ng pag-speaker sa mga churches. At sa pag-speaker ko, pag nalaman na ako'y estudyante, ako'y theologian, sila ay nagkukusang mag-abot sa akin ng blessing. Nag-i-sponsor talaga sila sa akin. Hindi man yung parang monthly nagbibigay, kahit pa paano nakakapag-abot isa, dalawang beses. At sa bawat local churches na napupuntahan ko, hindi ako umuwi na walang nagbibigay sa akin ng, ng sponsor. Ako'y nahihiya ako sa kanila, nagpapakalat mismo ang miyembro ng Adventist, nagpapakalat na ako'y nagtampo lang kasi hindi daw ako na-sponsoran. Hindi ho totoo yun. Nahiya, nahihiya ako sa mga nag-i-sponsor sa akin, sa mga nadalaw ko na church, dahil sa mga mismong Adventist na nagpapakalat ng fake info. Pag naalala ko o nakita ko, kasi may mga message yan eh. May mga message sa akin yung ilang kapatid. Ipopost ko po dito yung ilan sa mga sponsor po sa akin. Ang totoo, hindi lang po sa aking pag-aaral, kahit po sa ministry. May nagpapadala po sa akin.
So hindi totoo na wala akong sponsor. Ipinakalat lang po yung ganyan para po hindi mo pag-aralan o hindi mo makita yung katotohanan na totoo yung aking in-expose ng Adventist, pumabor po siya sa elective abortion. So ako may ebidensya ako na ako ay may sponsor. So ano pa sino paniniwalaan natin? Yung mga nagpapakalat ng fake info o yung mismong may, may resibo, merong ebidensya? Sa totoo lang, kaya gagaya na ang binabanggit, sobrang nahihiya ako sa mga church na binisita ko, sa mga miyembro doon. Kasi hindi mo mayaman ang mga miyembro ng Adventist eh. Pero nung nalaman na ako'y theologian, sila po ay nag-sponsor sa akin. Sobrang nahiya ako sa kanila sa pagpapakalat nyo ng maling information. Mananagot po kayo sa Diyos kasi yung mga sponsor na yan, galing po yan sa malinis na kamay. Mahiya po kayo sa kapwa Adventist ninyo na nag-i-sponsor sa akin nung ako po ay nag-aaral. Tapos ikakalat nyo lang, ako po ay hindi natulungan ng mga kapatid. Kaya wag ho kayong maniniwala sa ganito, sapagkat marami pong mga kapatid, every churches na aking dinadalaw, nagbibigay po sila ng sponsor sa akin. Sa pagkakaalala ko, meron pa akong alkansya noon eh. Inipon ko kasi ayoko masayang yung ibinibigay ng mga kapatid. Baka sabihin ginagastos ko lang kung saan. Dahil yun ay para sa pag-aaral, inilalaan ko sa pag-aaral. Ang laki ng naipon ko doon sa alkansya. O eh wala naman akong trabaho, hindi naman mag, hindi naman nagiging pera yung trabaho sa A U P. Eh paano ko susurvive doon kung wala akong sponsor? Mag-isip ka lang ng ano eh, ng kahit konti na lang, wag nang mal- malaki. Wala namang ano sa A U P, hindi naman napipera yung work doon eh. Hindi naman napipera yun. Eh paano, paano pag pang araw-araw ko doon? Oh, kung wala akong sponsor. Kaya mga kapatid, fake, fake news po ito. Mahiya po kayo, yung mga nagpapakalat ng fake info, mahiya kayo sa mga kapwa nyo Adventist na galing sa malinis na kamay, nag-sponsor po sa akin para sa aking pag-aaral. Ikalawang dahilan daw kung bakit ako umalis sa Adventist, ako daw po ay uh, hindi kasi nakapag-enroll ng eighteen units. May isang portion daw sa aking pag-enroll na mag-enroll ako ng eighteen units pero hindi ako napayagan. Meron kasi ako binanggit sa part three ng aking video about sa abortion guidelines na binanggit ko doon na isa sa sa pagkakaalala ko, nabanggit ko doon na ako ay na-sponsoran. Kaya nga may sponsor eh. Na-sponsoran na makapag-enroll ako ng eighteen units kasi working kasi ako. Hindi ka pwedeng i-full load kapag working ka kasi hindi ka makakapagtrabaho. So ang pinakasagad mo kapag may sponsor ka at least eighteen units. So ang senaryo po kasi na nangyari, uh, based sa ikinwento ko sa part three ng aking video na ginagamit nilang batayan is, uh, halimbawa po ngayong araw na ito, yung last day ng enrollment. Medyo late na kasi akong nakapag-enroll noon, gawa ng ako ay may work, hindi ko masyadong naasikaso yung enroll ko. So last day ngayon, nagpadala yung aking sponsor ay makapagpapadala sa akin kinabukasan pa. Parang ganun yung senaryo sa pagkakaalala ko. Medyo patagal na kasi ito eh, sa totoo lang. Hindi ko alam bakit binabalik pa nitong mga ito.
So, nakiusap ako sa ano sa school na baka pwede akong payagan makapag eighteen units kasi nga nakakahiya naman sa sponsor, magbibigay siya tapos hindi ako may enroll ng eighteen units. So nakiusap ako pero hindi ako napagbigyan. Ngayon, yung mga nagpapakalat ng info, ito daw yung dahilan kaya ako umalis sa Adventist. Ang babaw naman. Unang-una, working po ako. Kung hindi man ako napayagan sa eighteen units, it doesn't mean hindi ako nakapag-enroll ng time na yon. Bakit? Working nga ako eh. Kaya ko makapag-enroll at least fifteen units. At nangyari po talaga yon. Nung time na yon, hindi ho ako naka-, nakapag-enroll ng eighteen units, pero nakapag-enroll po ako ng fifteen units. So bakit ako magtatampo eh? Nakapag-aral pa rin naman ako. Ito yung sinasabi ko na meron lang kasi talagang itinatago. O panatiko lang ang isang miyembro. Dahil nakita niya na nag-i-expose ako against sa Adventist, handa siyang manira ng kanyang kapwa para lang mapanatili yung kanyang kinabibilangang Adventist na mabango sa, sa mga tao. Ako, hindi ako against sa mga member ng Adventist. Mababait naman yung mga yan. Nga lamang, may mga panatikong miyembro. Ano po yun? Yung handa kang sirain, imbis na sagutin nila kung tama o hindi yung iyong mga issue na binibitawan. Ang gagawin nila, pe-personalin ka. Mga kapatid, hindi ho totoo na nagtampo ako dahil hindi ako nakapag-enroll ng eighteen units. Ang totoo, hindi ako nakapag-enroll ng eighteen units, pero nakapag-enroll po ako noon kasi working po ako. Nakapag-enroll ako ng fifteen units. At may resibo po yan. Pag nakita ko, iaano ko dito, ipa-flash ko dito. At pag nakita nyo, pwede nyo nang isampal sa mga kapatid na nagpakalat ng fake info. Kasi ito, naka, kaya nga sabi ko, nakakahiya doon sa mga mismong Adventist na miyembro na nag-sponsor para sa akin. Tapos, sa ganitong paraan nyo lang sisirain yung tao. Mahiya kayo. Bakit hindi na nga kayo tumulong sa pag-aaral, nanira pa kayo ng tao? Oh, fake news po yan mga kapatid. Una, hindi, wala daw akong sponsor, hindi totoo, ang dami kong sponsor. Ikalawa, dahil lang daw sa hindi ako nakapag-enroll ng eighteen units. Ang totoo, nakapag-enroll ho ako ng fifteen units, kaya nakapagpatuloy ako sa pag-aaral. Ikatlong dahilan daw kung bakit ako umalis sa Adventist, hindi daw dahil sa issue ng abortion. Ang dahilan daw is dahil nahirapan ako sa pag-aaral.
Ang mahirap lang kasi, siyempre, hindi kita kapatid pinapakialaman ha. <clears throat> Pagka nauna ang pag-aasawa mo kaysa pag-graduate mo, mahirapan ka talagang mag-aral at magtapos. Bakit? Sagutin mo pang misis mo, sagutin mo pang anak mo, so siyempre buhay ang mga yan, saan ang unahin mo? Kung may hawak kang five thousand, ibabayad mo ba sa tuition? Hindi. Ibibili mo ng pagkain at gatas, lalo na kung magkasakit pa. <clears throat> Kaya mas mahirapan.
Bakit daw? Kasi pinagsabay ko daw yung aking pag-aasawa at pag-aaral ng theology. Kumbaga parang ito medyo may bigat na. Oo nga naman, brother, nag-asawa ka kasi kaya nahirapan ka sa theology. So nahirapan ka sa theology, eh, nagtampo ka. Then, gumawa ka ngayon ng issue about abortion. Hindi, hindi ba kayo nabababawan dyan? Bakit? Hindi na ba ako Adventist kapag <laughs> hindi ako nag-theology? Pangalawa, nasa field na ako mga kapatid. Yun pong gawain ko, gawain na po ng isang pastor.
Gawain na ho ng isang pastor sapagkat ako po ay merong hinawakang local churches. Hindi man marami, pero nakakaikot po ako. Actually, halos, halos pastor na ho yung aking gawain sa Seventh-day Adventist. Wala lang akong sweldo kagaya sa pastor. Pero yung aking gawain is gawain na po ng isang pastor. Ba't naman ako magtatampo sa hindi pag-aaral? So linawin ko po ito. Totoo ba na ako'y nagtampo sa Adventist dahil nahirapan lang sa pagte-theology? Dahil pinagsabay ko yung pag-aaral at saka yung pag-aasawa? Ang sagot, hindi ho. Unang-una, fake news po ito. Nakakahiya talaga na, na mismong mga Adventist nagpapakalat ng imbentong info. Ako po ay lumabas sa school ng theology bago pa po magkaroon ng pandemic. Oh, yung COVID na pumatay ng maraming mga tao. Before pa kumalat ang COVID, before pa nagkaroon ng issue sa COVID, wala na ho ako sa theology. Lumabas na ho ako. Ang dahilan, nakita ko mali kasi sistema. Nakita ko, grabe ang itatagal ko sa, sa school ng theology kasi nga working student po ako. So dahil yung mga sponsor sa akin, hindi naman regular talaga na nagbibigay. Merong nagbibigay, swerte pagka merong nag-sponsor. Pero may nag-sponsor sa akin tuloy-tuloy. Hindi nga lang bawat tao, hindi lang sila regular na nag-ano, na nagbibigay. So, meaning to say, hindi ko kayang bitawan nung time na yon yung aking working. Sapagkat ito yung bubuhay sa akin sa school ng theology para makapagpatuloy ako sa pag-aaral. Kaya ako lumabas sa school ng theology sapagkat nakita ko mali yung sistema. Ang ginawa kasi ng Adventist, ginawa na nilang parang course ng sekular ang, ang theology, ang pagpapastor. Kasi pagka wala kang pera at hindi ka makakita ng sponsor, hindi ka talaga makakagraduate. Meron mga pwede kayong ipagmalaki, ba't si ganito, si ganyan, working.
<clears throat> Sa M B C, meron kaming biro minsan. Meron tinatawag na Magna at saka Summa. Alam niyo Magna? Magna nine years na hindi pa rin graduate sa M B C. Nandoon pa rin, theologian student pa rin. Ang iba naman Summa. Summa sampung taon na hindi pa rin talaga nakakagraduate. Bakit? Kasi working student, theologian din siya. Ako Magna. Magna nine years, mga kapatid. O, hindi naman siguro Magna, Magna nine years, hindi pa rin. Pag nine years, nakagraduate, gumraduate ako. Bakit? I'm a, I was a working student.
Alam nyo, sa isang theologian na nakagraduate ng working student na kung sabihin niya is uh, magna at saka summa, pinagmamalaki pa nila, ano maganda doon, ganun katagal ka nag-aral, nine years, ten years. Sa totoo, marami nga akong kakilala dyan, tumanda na dyan, hindi lang magna, hindi lang summa. Sa isang theology na gagraduate ng ganyang katagal, sa likod po niyaan, mas maraming theologian hindi ho nakagraduate. Kaya kahit pagmalakihan pa ako ng isang miyembro na, oh, si ganito, working lang naman pero nakagraduate. Pero ang tanong, gaano karami yung classmate niya na hindi nag-continue? Kasi kami, mahigit isang daan eh, bago ako lumabas. Hindi ko alam kung may, may twenty pa yung theologian na kabatch ko eh. Marami sa kanila lumabas na eh. Hindi naman yan itinitestimony. Ang itinitestimony lang nila yung mga tao na sa kabila ng pagiging working student, nakagraduate pa din. No? Pero halos wala nang lakas. Bakit? Isipin mo, sampung taon ka sa pagte-theology, eh hindi naman yan, Hindi naman yan yung mismong field mo. Ang field natin nasa church. Bakit patatandain nyo sa school yung isang estudyante kung kaya niyang makapaglingkod ng mas maaga doon sa local churches? Kailangan lang ng magandang program. Eh nakita ko hindi maganda, hindi tama yung program para sa nag-aaral ng theology na kapag wala kang pera, tatagal ka sa pagte-theology. Ang pinaka-worst, hindi ka pa makagraduate. So lumabas ako kasi hindi ganyan yung tamang process sa pag-aaral ng theology. Naniniwala ako mali yan. So hindi ko naman ito ipinipilit sa iba. Ako, sarili kong pasya yun, sarili kong pananaw yun. Lumabas ako sa pagte-theology, unang-una, nasa field na naman ako. May hinahawakan na akong local churches. So lumabas ako ng tahimik sa school ng theology. Pero gusto ko lang linawin, mali yung info na nahirapan lang daw ako kasi pinagsabay ko yung pag-aaral at pagte-theology. Hindi ho, kasi bago pa mag-pandemic, lumabas na ako sa school ng theology. Nag-asawa ako, tapos na yung pandemic. Eh sa pagitan yan, may mga tatlo o apat na taon na ata na pagitan. So malayo na ho. Ito, fake info po ito. Hindi ho ako nahirapan sa pagte-theology dahil nag-asawa. Mahirap naman talaga mag-theology, but it doesn't mean susuko ako sa pagiging Adventist na dahil lang sa nahihirapan ako sa theology. Eh kung pag-uusapan ay doktrina at pamumuno, kahit papano, sa biyaya naman ng Diyos, hindi naman tayo nahuhuli. Kaya naman natin makasabay. No. So, hindi, hindi yan magiging dahilan para umalis ako sa school ng theology. So, yung mga pakalat ng, ng mga uh, Adventist na panatiko, ito yung nagpapakalat ng fake info para lang maingatan ng Adventist na kung saan ako daw ay nagtampo dahil walang sponsor or hindi nakapag-enroll ng eighteen units, nahirapan sa theology dahil pinagsabay ang pag-aasawa at pag-aaral. Lahat po ito fake info, mga kapatid. Bakit po ipinapakalat ito sa local churches? Kasi nga po, madaling bilugin ang miyembro na ano yon, na kahit po hayagan ng inaamin na mayroon pong naganap na elective abortion, abortion bawal sa Biblia, inexpose natin. Madali nila itong takpan. Sisirain lang nila yung tao. Ngayon, kung isa ka sa napapaniwala nito, good luck sa'yo. Sapagkat naitago nila sa iyo yung katotohanan na ang dahilan talaga ng aking paglabas sa Seventh-day Adventist Church sapagkat ipinapahintulot using abortion guidelines hanggang current abortion guidelines ang pag-a-abort sa walang kalaban-labang bata. So ito yung tunay na dahilan, ang tunay na iglesia, ang tunay na bayan ng Diyos, hindi yan papayagan. Kung talagang tunay na bayan ng Diyos ang Seventh-day Adventist Church, bakit po pinapayagan niya sa inyong ospital? So kapatid, hindi naman ako galit. Ito ay sagot ko lang naman. Uh, sana naging maliwanag po sa inyo na uh, mag-move on na po kayo. Pasensya na, huwag na kayong magtampo sa akin. Yung aking mga video, hindi na po ito para sa Seventh-day Adventist. Ito po ay para na po sa aking mga na-research sa Bible. At ayon po sa aking pag-aaral, ang tunay na iglesia talaga ay nanggaling sa Jerusalem pa. Kaya kapag ka ang iglesia mo, hindi po bunga ng pangangaral ng mga Christian na nanggaling sa Jerusalem, halimbawa nanggaling lang dito sa Pilipinas or sa Amerika, hindi ho yan tunay na iglesia. Bakit? Sapagkat yung tunay na iglesia, ipinangaral pasimula doon sa Jerusalem, sa pangangaral ni Jesus at ng mga apostol.
Hanggang nakarating sa iba't ibang mga bansa. Hindi nag-start sa Amerika, hindi nag-start sa Pilipinas, nag-start po yan sa Jerusalem. Kaya pag ang church mo, walang history background na yung church ay galing sa Jerusalem, hindi po yan tunay na iglesia. So patuloy ko po kayong ipapanalangin na buksan ng Panginoon ang inyong pagkaunawa at bumalik kayo sa pagsamba sa iisang tunay na Diyos, sapagkat ang iisang tunay na Diyos na itinuturo ng Biblia ay walang iba kundi ang Diyos Ama or si Yahweh.